Matigas lang ito.
Ano, makita pa nga. Ang sina.
Pero masarap yan.
Oo, malasa.
Ito po, uh, kung tawagin sa amin sa Bulacan, uh, may tumatawag na patikan.
Mm.
Mm.
Meron din tumatawag na lulog. Kasi sa Bulacan po, iba't iba na rin po kasi nakatira, iba't ibang lahi na.
Mm.
Sa inyo tayo, ano tawag dyan?
Ubol.
Ubol.
Ubol. Sa kanila kung tawagin ay ubol.
Ubol.
Ubol. Masarap yan.
Mm. Kahit na, oh,
Gisa yung sardinas, kahit hilaw, pwedeng kainin yan. Ubol. Yan.
Yung malasa. Pero yung malalambot yung nandito pa. Kaso yung malasa yun yung ano.
Mm. Ito, malasa. Stop tayo. Pagkiko mo.
Oh, mama, mama na ka ba?
Mm, tayo.
eh, mintingan na kayo.
Ang dami palang buo dito na pwede natin paglutuan. Eh.
Marami.
Mm.
Doon tayo mangguto.
Ang sarap. Pakita mo to. Pero mas gusto ko dyan tay.
Mm.
Yung gitna.
Dito.
Yan ang masarap, yung gitna.
Dito.
Yan.
Ito.
Kasi ito, yan talaga masarap. Ikaw tay, tikman, pakita mo sa kanila. <clears throat>
Mm.
Ubol.
Ubo.
Ubol tay?
Mm.
Ubol. Ubol. May kat, parang may katunog ah, ubol. Yung ganito din matigas. Ano ba yan? Ubol. Ay, tay! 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 May bunga! Ang dami! Ano yan?
Mm. Hindi.
Ayun o. Abangan nyo, ha?
Okay. Hindi. Galing.
Ano yan? Hindi nyo alam?
Makata. Mm.
Hawakan mo to. Ako alam ko yan tayo. Hindi alam ni tatay. Ayun o. May mga bunga. Ah, kukuha tayo. Ah, tapos titingnan natin kung ano, kung kinakain siya o hindi.
Ito masarap kanila.
Ayan.
Yung
Sige nga, pakita mo tayo.
mm.
Hanapin mo na.
Mm.
Ito yung masarap hati tayo.
Mm.
Mm. Nga pala, paalala.
Mm.
Nung kanina, inabot sa akin ni Utol, yung may bandang ilalim na yun, medyo makati sa lalamunan yun. Hindi katulad nito.
Mm.
Sa yung mga gitna, hindi.
Ano, maghapon kang walang kinakain ito. Makaraos ka na sa bahay. Hmm, makauwi ka na sa bahay.
Makakaraos na, no? Maghapon, uh, ito lang, okay na. Yung ito po, ito ang masarap. Yan, yung ubod, yung ganito. Tay, pwede ba tayo kumuha ng bu- ano na, bunga? Ano, tingnan natin kung ano yan. Ano, ang daming bunga.